Ay, salamat. Nagmayo gid ba ng mga tanom ko? Mga kamatis, kag talong, okay na sila. Kay ti, nag-ulan mong. He, he. Karon balas gabi, matorta ko bala itlog, dason makilaw ko kamatis. He, he.
Maturta ko itlog.
Prito itlog.
Matorta. Gabi matorta gali. Karon balas gabi.
Torta ka guro talong.
Ay, matorta ko bala itlog. Karon balas gabi.
Wala mo ay.
<laughs>
Two pages lang ni Moy.
Torta nga talong nga may itlog.
Mo na yun, maturta ko talong itlog.
Amo na guro. Torta nga talong nga may itlog.
Ah, sige.
Kulang na lang guro.
Torta ko niya itlog.
Wala man.
Ang nasa ni side up lang ang itlog kag na-scramble, wala na torta.
Nag-ulan mong. He. Karon balas gabi. Matorta ko talong may itlog. Tapos makilaw ko kamatis. He. Lord, tani, tayuyon ang ulan ba? Kaya hindi na ko kagwanta sa init. Grabe na gid ang tiyempo subong. Kaya ginasugba kami ni Bukato. Hey. O, ala na sa Bukato. Bukato! Na! Temprano pa si Muhaw. O, hala! O, wala sila kapanapak. Bong, ang gago ko nga bata, oh. Kasubo sa itsura niya, oh.
Tatay.
Amoy, ay, amoy, ay, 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 ay.
Ah.
Kato! Nga daw kasubo si Muhaw.
Tay.
Oh.
Tani si Jose Rizal ang nagpatay kay Magellan, no?
Mananamananaw na! Ay, ay, ay. O nga manaw!
Di kaya mo nang sabat sa test namon mo.
Ano na?